Hello guys, good morning. Ayan, kagagaling ko lang doon guys sa ano, sa piggery. Nagpadede ng baby ng biik na, na yung mga biik namin, ganyan. Kasi now is, uh, what time now? Now is four oh three ng umaga. Nagising ako ng one o'clock kasi nagpadede kami ng baby. Tapos nag, pagkatapos yan, nag-shower na ako guys kasi syempre pagkagaling mo sa babuyan, syempre mabaho. Tapos kahit nagpalit ka na ng gabi, kailangan mag-ulit tayo na mag, ano, mag-base ulit. Kaya welcome to my channel. Good morning. Ito guys, nakahanda na yung coffee ko. Magko-coffee ulit ako kaya. Kumusta na kayo dyan? Alam nyo guys, kahit ako, hindi ako marunong mag-edit, hindi ako marunong maglagay ng, ano ba yun, yung music, lahat-lahat na. Kasi, marunong din ako minsan pagka ano yung, kaso lang guys, pagka yung ginagawa ko na dyan sa gitna, nawawala. Hindi ko alam kung paano. Kasi ang daming pindot-pindutin yung doon kay KineMaster, kay KineMaster at saka yung dati ang ano ko, ang ginagamit ko dyan na pang-edit, yung ano, yung, anong tawag yan, yung isa, hindi yung KineMaster. Marami din tools doon na makikita mo na pang-edit mo talaga na maganda, kompleto. Anong tawag yan, yung isa? Hmm, nakalimutan ko na talaga yung utak ko, wala, forget talaga, sobra. Ngayon guys, ang isi-share ko lang yung ano, yung natutunan ko pa na isa, yung marunong na rin ako magkita, magtingin ng analytics doon sa mga ano natin. Tapos yung playlist, ang daming pumupunta doon, lahat yung mga videos ko, nandun lahat yung kung ano yung pinapanood mo, doon siya pumapasok. Kaya ito yung ginawa ko guys, para ano. Pero bago ang lahat, magtimpla muna tayo ng coffee kasi I want, I want to take coffee again. Yan. Tapos ito ang i-share ko sa inyo guys. Binilihan ako ng manugang ko na yung mahabang buhok, umuwi na sa Saudi. Andun na siya, ka-text ko kanina umaga, ka-chat ko, nandun na siya sa Saudi. Awa ng Diyos, thank you Lord. Andun, nandun na siya, bumalik na siya. Ngayon, nagbili siya ng honey kasi doon sa Saudi napakamahal ang honey. Kaya ngayon, ito yung honey na iniwan niya sa akin guys, ihahalo ko sa coffee ko. Ayan. Ilagay ko muna sa ref. Ayan. Ito yung honey. Uh, ano yan? Ito yung honey na iniwan niya sa akin. Alam niyo ba kung ilan ganito ang binili niya? Yung malalaki, yung kwatro kantos sa, na nilagyan ng gin.
Tatlo na ganon, tapos tatlo din na ganito. Pero yung isa iniwan niya sa amin para gamit. Ito kasi, nandito tayo sa Pilipinas, kahit anong sakit mo, may ano, mahilig ka manigarilyo, kahit babae, lalaki, tatay o nanay or uncle, mga auntie ganon, kapag mahilig ka sa smoke, you smoke cigarette, you must be put this one, this uh, honey. You know, in Saudi Arabia, mostly mga baba. Kaya shout out sa mga baba, good morning. Mga sir, mga madam, good morning in Saudi. Salam alaikum. Alhamdulillah, I'm here now in Philippines. Um, uh, I'm uh, for good already, but I love Dubai, Saudi, Bahrain, especially Bahrain and Saudi. Shout out sa Saudi Arabia and Bahrain. Mga madam, I love you all. Mang, lalo na yung madam ko, especially my madam and sir in Bahrain. Oh my God. And Saudi, my mama, special in my heart. My mama, Juhara Al-Mulhim. My special mama, shout out mama. I love you. I miss you so, so, so much. I miss you and Madam Marjan, Baba Hassan, Sir Hassan, Salam alaikum, good morning. All of you, my madam before, I miss you all because you are very, very good. You know, every time I always pray to God. I, I always pray and I always ask my, my myself, you know, because before I'm so lucky because I found you, you are my madam, you are my boss. I said, you know, before I'm sick, especially in Bahrain, you know, I'm sick before. My sir, so much sacrifice about me. Every morning, wake up in the morning, before go to the office, I take me in the hospital to take my medicine, like that. Very, very good, sir. Very, very good. Wala na akong mahanap, you know. I never found like my madam in Bahrain and Saudi. My madam Marjan, very, very good. All the family, that's why I miss you so much. Heto na guys, sabi ko sa inyo, ito na. I changed my topic today because I want to share you about this one. I remember that my madam in Saudi, in Bahrain, lahat-lahat na yung mga madam ko, they love this one, this uh, honey. Before, I put hot water, I put some honey, you know, this honey. Pero ito, nanigas kasi guys, kasi nilagay ko sa ref. Pero never yung ilagay sa ref kasi tingnan nyo, ayaw bumaba.
Kailangan lagyan mo ng mainit dito, tapos lalagyan mo ng little, mga one spoon. Ito, yung spoon na ganyan. Tapos ilalagay mo na, lagyan mo ng one spoon. Tapos lagyan mo ng tubig, i-mix, mix, mix mo. Tapos lagyan mo ng Nescafe or Milo. Tapos huwag ka na gumamit ng sugar. No need to put sugar. Only hell, milk and this one. And coffee like that. Ito guys ang natutunan ko. How to remove the in my playlist. Playlist ito. Diba yung playlist ko, ang dami. Yan, ang daming five hundred videos na pinapanood ko every day. Na, ayan, ang ilalagay mo lang, pindutin mo yung tatlong dots yan. Yung tatlong dots na yan. Yan, tapos magpapakita yung remove from like videos. Yan, i-remove mo lang ganyan. I-remove mo. Saan na ba? Yan, pindutin mo lang yun, yung sa baba. Ayan, tapos ulitin mo ulit. Yan, ipi-, ipindot mo ulit yung red na, yung dots na red. Ay, yung dots na yan. Tapos ipindot mo yung videos na, ayan, ganyan mo. Para maalis lahat. Para hindi ka mapul yung cellphone mo. Kasi pag hindi mo inalis yun, mag-aano yung ano mo, maraming nakaano dyan, nakaanta. Pero mapapanood mo din yan. Hindi naman mawawala yan sa cellphone mo. Basta ma-, titingnan mo yan, maalis din yan. Ma, hindi yan mabubura sa cellphone mo yan, pero maalis dito sa playlist mo. Kasi ang dami ko nang nakalagay sa playlist ko. Yung like video, grabe. Kasi mahilig ako manood yung lahat-lahat, Pampaswerte, Sir Raffy, yung mga videos nyo, yung mga subscriber ko. Ayan, lagi ko pinapanood yan everyday guys. Kahit anong klase ng trabaho ko, andyan pa rin ako sa inyo. Minsan hindi ako makapasyal pero nanonood pa rin ako sa inyo guys. Hindi ko pa rin makalimutan na. Kaya shout out kay Manong Lakay Channel, kay Blanco, Arthur Blanco, yan channel, kay Ma'am Moji On Air, yan, may subscribe nyo yan, si Mercy Asbel, yan, si Ma'am Mercy Asbel, hindi, si Monty House Family, Monty House Channel, yan. Yung mga veterans na mga nasa U S A, nasa lahat-lahat na nasa malayong lugar. Sigurado yan guys. Ayan, marami kaya yan gusto ko i-shout out sa inyo guys. Sandali lang. I-ano ko dito sa video ko. Ayan, kaya natuto na rin ako dito. Tapos marunong na rin ako makaki-, tumingin ng pagka mag ilan na yung time watch mo, yung, yung analytics. Kaya yan, ino-open ko yung ano ko, yung dito ko ino-open. Dito ko ino-open guys doon sa dito sa Y T, Y T Studio. Dito sa Y T Studio mo, i-open mo yung analytics mo, doon mo lahat makikita yung revenue mo, yung mga sumusuporta sa'yo, kung saan country yung number one sa'yo, yung Philippines sa akin, Saudi, yan, Philippines, Saudi, uh, Dubai, Ito, pagkikita mo na lahat dito sa ano. Tapos yung earn ko, yung na-sign na ng S, wala pa kasi hindi pa ako pwedeng mag, um, ma-monetize kasi wala pa akong one thousand subscriber. Kaya please support my channel. Sana magkaroon na rin ako ng one thousand kasi yun ang kailangan ni Meta, ay ni Meta, oh, ni Lolo, Lolo Algorithm, di ba? Na kailangan niya ng one thousand subscriber. Kapag naka one thousand subscriber ka na at saka yung four thousand watch time mo, pag natapos na yon, pwede na akong ma-monetize. Pero alam niyo ba ang pangarap ko, kapag na-monetize na ako at magkakasahod na rin ako, yun ang kapag first time na sahod ko guys, ipamimigay ko yun. Kahit ano, everyday, everyday, kahit may sahod ako, ibibigay ko sa mga batang kay, mangailangan ng mga tulong, yung mga batang kulang sa gatas, mga matatandang senior citizen na hindi na sinusuportahan ng mga anak, mga family, yung iniiwan ba. Ganun, yun ang pangarap ko guys. Ngayon, paunti-unti, minsan nagpapahiram ng pera, pabayaan mo na kung bayaran o hindi. Yun ang ano ko guys, kasi gusto ko naman makatulong sa kapwa ko habang buhay pa tayo, di ba? Gusto mong magpakita, gaya ng mga ginagawa ng mga ibang vlogger na nagbibigay. Hindi pa ako lubos nagbibigay kasi hindi pa naman ako na-monetize guys. Wala akong sariling income. Ang anak ko lang laging sumusuporta sa akin, kaya yun. Kaya huwag niyong kalimutan ito ha. Bili kayo, mura lang dito sa Pilipinas to guys. Wala pang two hundred to. Mura lang ito. Alam mo ito ba itong honey? Pure na pure ito sa atin. Magkano ito? Ito yung gumawa ng mag-alis ng cancer mo kung may cancerous ka. Mayroon kang yung diabetic, konti lang ilalagay mo kasi ito naman, konti lang naman. Ala, may nabuntol sa amin. May tumira. <laughs> Kasi nahuhulog yung santol diyan sa itaas namin guys, kaya ganyan. Kaya ito guys, maganda ito. Love na love ng mga Saudi yan, mga Muslim country. Ito yung pinaka-favorite nila na number one na gamot, lalo na nung pandemic. Lalagyan mo ng lemon at saka warm water, isang, isang tasa. Inumin mo yan every day, every day. Kahit three times kang uminom, no problem kasi gamot ito guys, gamot. Lahat ng sakit, ginagamot yan. Kaya yung mga apo ko, tinuturuan ko yan maggamit ng honey para makabili ulit ako pag naubos namin yan. Mura lang dito yan guys. Yan ang isi-shout out ko. Kaya sana hindi kayo magsawa sa akin na sumuporta. Please support my channel. At pag may awang Diyos ay magbibigay din ako ng tulong at saka makikita nyo rin, ipapakita ko yan. Hindi naman ako sinungaling ng mga tao yan. Kaya maraming salamat and Thank you and happy weekends. Now it's Saturday. Happy weekends. Enjoy your weekends, guys. Ingat palagi and always pray to Almighty God na hindi tayo pababayaan every day, every day, every moment sa buhay natin. Maraming salamat and good morning to all of you. I love you, mga subscriber ko. I love you all. Bye-bye.